So, ito yung mga bottled water, okay? Safe ba ang pag-inom ng bottled water? Safe uminom ng bottled water. Kaya lang, maganda nga talaga, hindi kayo magtatay. Ang problema lang sa bottled water, itong plastic. Pang isang gamitan lang po to. Once lang. Pag nagamit, kailangan tinatapon na. Ang kamalian natin, marami, inuulit-ulit natin yung bottled water. Tinatanggal natin, tapos uulitin natin gagamitin. Ang problema, pag inulit-ulit mo yung bottled water, magkaka-U P U P na siya. At dahil dito, yung plastic nito, uh, pwedeng pumunta sa tubig. Yung masamang chemical ng plastic, pwedeng pumunta sa tubig at pag, pag nainom natin yung bottled water, may masamang epekto sa endocrine system natin to. Anong masamang epekto? May mga babae maaga nagre-regla. May lalaki nagkakaroon ng breast. At uh, marami pang mga bad effects sa katawan. Pero pang matagalan ng bad effects. Ang isa pang mag-iingat tayo sa bottled water pag naaarawan. Pag naarawan tong bottled water, syempre mainit yan eh, mainit. Matutunaw din yung mga plastic. Masama po yun sa kalusugan. Ang plastic po, hindi maganda. Katulad yung mga pagbibili kayo, let's say, mainit na sabaw sa karenderya. Naka-plastic yun, di ba? Ang init-init. Ang problema dun nga sa plastic, pwedeng manuot yung plastic dun sa sabaw at masama sa katawan. Ano ang mas safe? Ito ang mas safe. May kamahalan lang, pero merong mga bottled, yung mga ganitong uh, bottled, plastic bottle, mas safe to kasi matigas yung plastic niya eh. Pero merong isang klase katulad nito. Ang tawag dito sa, sa ito, Lock and Lock brand to eh. Ang tawag dito sa plastic na to ay B P A free. Ulitin ko, B P A free. Ibig sabihin, bisphenol A free. Ito yung masamang chemical eh, bisphenol. So pag sinabing bisphenol A free, free siya. Kahit uminom tayo ng maraming tubig nito, safe tayo kasi yung plastic, hindi siya manonood sa tubig. Pag uminom ka ng maraming mga plastic na ganyan-ganyan, makikita sa ihi mo itong mga bisphenols na hindi maganda. So, tandaan niya na ha. So, para safe, huwag pa iinitan, huwag ulit-ulitin yung plastic bottle, bumili na lang ng ganitong mas matigas or yung glass, yung glass bottle, mas maganda.